Huli mga tupay. Uy, panalo! Oh, oh malaki mga tupay oh. <laughs> Ulan na naman mga katupay. Yan ang huli namin mga tupay, yan oh. Good morning mga katupay. Ah, kumusta kayong lahat dyan mga katupay? Ah, araw na naman ng linggo ngayon mga katupay. Ah, andito na naman tayo sa ating libangan ah, sa pamamagitan ng pamimingwit mga katupay. Ah, kararating lang namin ngayon dito mga tupay sa may barangay Buayang Bato. <laughs> Sa may Pasig mga katupay, no? Ah, nadapna namin dito mga tupay ay mayroon na rin nauna, mas nauna pa sa amin mga tupay. Kaya subukan din namin dito mga tupay kung mayroon ba kami mahuhuli. Pero habang may tubig mga katupay, may pag-asang mga kahuli ng tilapia. Ayun! <laughs> Nandito na si Master Mike, oh. <laughs>
Shout out, Master! Pinutol yung pain!
Oh, ah, may nahuli na si Master Mike mga tupay. Kami nito wala pa. Sana mayroon pang natira. <laughs> Ah, hilir-hilira na rin kami dito mga tupay. Pakita ko sa inyo mga tupay. Ayan, hili-hilira na namin kami ngayon dito mga tupay. Ayan si Daddy, oh Daddy! Go. <laughs> Yan si Mami. Ah, tatlo. Tapos ako, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Siyam kami ngayon nandirito mga tupay. Ah, puro mga angler to mga tupay. <laughs> Puro mga adik sa bingwit to mga tupay. Ayan si Master Mike, oh.
Master!
Shout out Master Mike. Oh. <laughs>
Yan mga master, Katopay Vlog, pasupport lang master kaniya mga video no.
Salamat, salamat Katopay Vlog.
Salamat! Nakakatawa yung mga video niya, kahit uh, kahit walang huli, pabanat lang.
<laughs>
Umulan o umaraw, sige lang.
Umar.
<laughs>
<laughs> Laban talaga. Basta ba, basta bingwit na pag-uusapan mga tupay, walang sukuan yan. Kasi yung kamay namin mga kati talaga to sa bingwitan. <laughs> Ayun, mayroon pa ano. At saka dito mga tupay, may barge na nakaparada. Saka dito talaga to parati mga tupay dahil ito yung kanilang kumbaga pantalan <laughs> kumbaga mga tupay. <laughs> Ayun, uh, naghilir-hiliran na nila doon mga tupay. Siyam kami rito ngayon mga tupay na mamimingwit. Ah, malilim naman itong pinistuhan namin din mga tupay. Kaya sige mga tupay, uh, antabayanan nyo na lang po kung uh, mayroon ba kaming uh, biyaya na matanggap na pamagitan ng tilapia mga tupay na aming mahuhuli. Para naman makalibre sa mga pangulam ng mga tupay at pwede naman yung daingin mga tupay kung marami. Ba? Okay mga tupay, bayaran mo na lang po kung uh, may mahuli kami rin. Huli mga tupay. Baka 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 <laughs> baka makalaglag pa rin.
Asa yung basahan? Basahan mo, masakit yung kamay ko.
Masakit na. Hop. Ano? Sige. Sige, oh. Okay, mga tupay. Huli ka, balbon. Hmm.
Uy, panalo. Puti. <laughs> Dali, dali, dali lang. Wa, ay, ay, nalupot man to pare. Katali. Wala eh. Talaga lang sirain pare. Eh. Oh. Uy, malapad. Malapad pare, yun. <laughs> Ay, grabe. Malapad. Woohoo. Sipol, sipol. Oh. <laughs> Malpla-pla pare ah. <laughs> Malaki din ha, dade. Di ba? Hmm. Huli na naman si Daddy. <laughs> Sinasalop na talaga ni Daddy. Baka mamaya makawala na naman. Hmm. Huh. Ayan oh, pla-pla.
Babarang ka naman dyan.
Pla-pla. Be? Oh, malaki mga tupay oh. <laughs>
Wala lang yan.
Saan mo ilagay, Daddy? Ayun, may ano ka pala eh. Oo, mayroon pala eh. Yan mo na nilagay, Daddy. Mga katupay, umuulan na naman mga katupay. Nandito pa rin kami sa bingwitan mga katupay. <laughs> Walang sukuan. Nandun sila Mike, Master Mike T V doon mga katupay. Yun naman si pare, saka si Daddy yan. Kami na lang dito na iwan mga katupay. Ah, umuulan mga katupay. Ah, nakapayong naman kami mga katupay. <laughs> Ito talaga yung mga anglers mga katupay. Kahit umulan man at umaraw, dito pa rin kami sa bingwitan mga katupay. Lakas ng ulan mga katupay. Oh. <laughs> Ayan si Master Mike. Yan sila. Yan, uh, yan sila mga tupay. Si Master Mike yan nakaputi ng kaputi mga tupay. Uy, lakas ng hangin mga tupay. Mamaya-maya na lang tayo mga tupay. Update na lang tayo kung marami ba kaming huli mga tupay. Ay mga katupay, ginabi na kami mga katupay. Ayan o, nag nagsindihan ng mga ilaw. <laughs> Pauwi pa lang kami ni pare mga tupay. Kami na lang naiwan yan o. <laughs> Pero hindi naman lugi mga tupay dahil ito yung huli namin mga tupay oh. Pakita ko sa inyo mga tupay. Yan oh. Oh, may coke pa oh. Haha. Oh lala. Oh. Yan ang huli namin mga tupay. Yan oh. Oh. Sus, di nalugi mga tupay ah. Oh, kalahati ito mga tupay sa cooler. No.
Ito pa yun. Ah. Ah, oh. Ha? Five fingers yan mga tupay. At siyempre may coke mga <laughs> buhay na buhay pa yan mga tupay. Eh mga tupay, pauwi na kami mga tupay dahil wala na, alas mag alas siyete na yata ng gabi. Oo. Eh mga tupay, babay na sa inyong lahat mga tupay. Hanggang gabi naman. <laughs> Uwi na kami. Oh, yan oh, si pare, oh, yan oh. Ha. Bye-bye mga tupay, bye-bye. Nako mga tupay, ah, pauwi na kami mga tupay. Nawala pa yung isang helmet namin mga tupay. Isa na lang yung natitira. Buti, tinirahan pa ng isa mga tupay, hindi kinuha lahat. Pambira naman talaga oh. Pinagtitripan pa yung helmet. Pambira yung sino yung nagkumuha dito, pakibalik na lang. Pag, paglinggo, ibalik mo lang dito. Wala na kami ibang helmet. Ay nako. Mapapanood mo tong vlog na to, pakibalik yung helmet namin kasi wala na kami ibang helmet eh. Paano kami dito ngayon makakauwi? Dadaan kami ng EDSA. Eh sigurado mahuhuli na. Walang helmet. Ang mahal pa naman pag nahuli ng walang helmet. Pambihira naman talaga, wala kayong matinong magagawa. Pinakialaman ninyo yung gamit na hindi sa inyo. Ay! Kung kailan pauwi na, wala pa yung helmet. Ilang beses na kami dito nag-iwan ng helmet mga tupay, yung mga motor, yung motor ngayon lang nawalan. Paano to pare?
Ha?
Baka mahuli tayo.
Hindi. Ako bahala. Mabango naman yung jacket ko.
Kalong ko na lang.
Ay, garon mo na lang, ipulupot mo na lang sa ano.
Oo.
Hindi ka naman, basta dumikit ka lang sa akin.
Oo, ikaw, ikaw na lang mag-helmet. Pambira. Okay, bye-bye. Uh, ano ba to?
Shout out na lang sa kumuha.
Shout out na lang sa kumuha ng helmet dito.
Shout out na lang sa nagbiro.
Pambira naman, oh. Ay, baka kung may konsensya ka, pakibalik na lang dito sa sunod linggo. Pambira, bye-bye. Pambira naman, oh. Ah, nakakasama ng loob lang kasi pinagpakialaman yung gamit eh. Eh, alam naman na gagamitin din yun pag pag-uwi sa ano.
Hindi naman kagandahan yun.
Kaya nga, di naman kagandahan yung helmet yun, pinatulan pa talaga ang kukunin.
Pinatulan pa. Pero alam yun.
Ay, nako.